Nabagal na si Abdo.
Sino?
Walang ano, nakabala sa
Ka, liwanag ah. Good morning. Pangatlong araw namin pagpandaw. Kaya mapuno agad. <laughs> Doon tayo dumaan eh. <laughs> Kung doon tayo dumaan. Medyo lumalim ang tubig. Yan po, sobrang laki ng tubig. Baha na po. Ayan. Oh, ibon. Laki. Psst. Mga pupo. Ah, lumipad.
Amo nga, paano hindi makakawala yung bangus?
Dito na kami sa kubo. Sana marami tayong mahuli ngayon. Pasok mo na lang. Sa bang, diyan sa kubo. Saan tayo dadaan? Yan o. Yan o sa kubo. Ayan, sa gilid. Si Doggy. Yung kalat. Aray ko.
Lubid. Yan po guys. Lubog na lahat ng palaisdaan. Hulog ng iba, lilipat sa iba. Tapos lilipat sa amin. Mahuli namin. Laki ng tubig. Ano ba ito nakabariga na ito? Kahoy? Eh, kahoy ba ito? Natantapakan ka?
Oo. Tapakan ko diyan, nilagyan ko nga ng ano, sinako.
Ano lupa ano? Papandaw na kami. Sana maraming huli. Lalim. Takot. Daming huli. Puro sukal. <laughs> Lakas siguro ng agos sa gabi na to. Ay, kalangka na naman. Ang ibabaw. Yun. Sana may limango. Ano lang, wala.
Itataas-taas ko ng bahagya. Malaki tubig.
Wala naman makita eh.
Yung hipon, ang lagi natin sa salok.
Sige, hindi mo salok.
Hipon sa isda, yung ano, plastic nila, kalangka.
Kalangka. Nakakunang ano.
Para makaag, puro damo.
Ganda.
Ano. Hipon sa isda din.
Okay.
Tuda mo huli. Masukal na gubat. Aming tinatahak. Ayan na. Ay. Ay. Daing ibon. Ito ang bangka namin. Kinakatasan na. Baka po may gusto mag-sponsor ng bangka. Message lang po. Sayad. Malalim na malalim. <laughs> Di ba siya yung nakahuli ng alimango?
Ha?
Siya yung nakahuli ng alimango ng isang araw.
Parin Tony pala.
Ngayon pala naglaladlad.
Ha?
Ngayon palang naglaladlad.
Balagay. <laughs> Linaw. Linaw. Magagaya linaw, linaw di panguhuli. <laughs> Ay, ano ba? Huli ka? Ano ba yan? Isang ulam. Ulam ba? Eh, ulam din. Eh, kahit pa paano may ulam. At dapat sa kalsada may numang, hindi sa kalsada. Oo, nadaanan na yung kanina. Sumasabang.
Pupunta raw din eh. <laughs> Palayo na nga. <laughs> Talaga si...
Ingat tayo dumat, baka may kuryente riyan.
Meron nga. Tatay, anong pangalan ng service mo na yun?
Sige.
Enrique na. Shout out kay Mobis and Life for everyday watching for my video.
Hindi ninakaw, ikitid ko. Mahuhuli. Lalaki na mahuhuli ng bangka.
Shout out sa SNC Lavalin, sa Tropa Pits.
Yes.
Ayan po ang sitwasyon namin. Lubog.
Ah.
Shout out kay Kabistak Hunter. Shout out kay Motovlog. Ako pa'y nananawagan, sana may mag-sponsor ng tulong para po sa aming kababayan na nalubog. Mag-message lang po. Comment down below. Wala na tayong kalsada. Puro tubig na. Shout out kay Japer Sniper. Shout out kay Louie TV. Rapid Tool po in action. Shout out. Sa mga gusto po mag-donate sa aming kababaryo, comment down below. Sa kalsada. Shout out sa mga OFW. Ba't dati bumaba? Limas muna. <laughs> Puno.
Dito lang.
Ha?
Maano lang na.
Pauwi na kami. Naggagabay. Mas laki ng tubig.
Para lumaki-laki yung...
Nanguhuli ba? Lakas. Lakas ng agos. Oh, kalsada pa yung nilalakaran namin na to. Hanggang tuhod. Sa'yo? Tayo. <laughs> Saglit ko pa lang.
Oh.
<laughs> Kitid lang sa kitid.
Hindi alam mo, manguhuli yan sa gabi.
So, sa gabi.
Dapat ang umang sa gabi.
Ganda pa ng mata, oh. Shit eh.
Hmm.
Ang gabi, baka pagdating ng umaga, ala na.
Wala na.
Hindi ba bantayan mo?
<laughs> Logi.
Ang umang mga ano, mga kakain ng punan. Oo. Yan hanggang ano lang, alas dos na lang.
Wala po problema sa ulam. Bigas lang.
Ay pagkakaya araw, wala na pabulabog, di kayo manguhuli.
Adios! Si Kabol, oh.
Ah.
Kabol. Woo! Shout out, shout out.
Pamandaw ka ba? Ala, bigo yan, bigo. Bigo. Baka nakatago sa compartment. Ang bawal dumalaw. Isa lang. Puro isa lang.
Lalim.
Ala, bawal dumalaw ang ulam. Mag-isa-isang ulam na talaga.
Ano ba? Hindi na ba yan? Ganyan na lang kaya, Dede?
Baka lumaki pa.
Hanggang bewang pa. Wala. Shout out, shout out.
O, yan eh. Eh, balutan mo. Gagataw-gataw na.
Sa looban namin. Malalim.
Kakaunti. Wala pang banto.
Send mo na lang sa akin.
Saan? Di pa. Para kayong mga manok din.
Di ba pwede naman yun ni Justin ano?
Hipon lang. Share niyo ito ha, share niyo. Oh, sanggo. Ang lumaki nga ito. Ito yung tarangkaan.
Oo, malaki bahagya. Napagkaabot ko sa baga.
Ito na kami. Muntik na tayong maabot. Konti na lang.
Ano
<laughs>
May araw-araw at ganyan meron.
Nananawagan na nga ako, baka may mag-donate sa atin.
O, sabi nga ng Tito Ber, abe ako nga, eh, kay dala na yung ipinoposi ka ni Argel.
Nandyan nahanap ko. Ayan. Nandyan.
<laughs>
Konti lang huli, oh.
Yung daw eh, may tilapia pa ba?
Yung baka lalagyan siya. Tilapia.
Ay na, kumain ka na. Teka.
Pepe, saan lalagyan?
At baka lalagyan na na. Ay, plastic lang ba? O, yan na, yan na, na.
Hindi yung kasirola.
Yan na, yan na.
Mga
Ay, hindi na nalubog inyo nang.
Ha?
Hindi na nalubog.
Alin?
Toilet.
Hindi na. Pantay. Naku, sarap niya.
Napuno ba yung cellphone mo, Nay?
Naku, anak! Mario, 58% lang. Eh, tumawag sa akin si Penny sa ibang bansa. Naku!
Abit, sinagot. Patext na lang kamo.
Eh, ba't di ko sasagutin anak eh?
Baka mag-donate.
Baka mag-ayuda. Yan lang ba nahuli niyo?
Konti.
Eh, linaw tubig.
Linaw pa rin, ano?
Pag nagbanto yan bukas.
Pero si Leo umuwi na.
Iuwi mo bang ano? Tilapia?
Hindi, ito lang.
Pangat.
Ulam namin.
Ah.
O, hatiin mo na yan, tatay.
Bala na ng pangat.
Amutan mo yung Tito Ber!
O, tignan.
May paano ba kumanta din eh?
Yun ikaw mga ipinupost ni Angel na <laughs> padalan mo nga ikaw.
Lagay mo sa plastic. Plastic. Ibukod mo eh, buhay eh.
Ah.
Ipapasa ko na lang kay Kasalin.
Yan.
Bye-bye na.
Takpan mo.
Ayos na yan.